Walang bakante.
Huli yan.
Puta. Grabe naman yan.
1, 2, 3, 4, 5.
Kailangan.
Binilangan.
Ah, huwag mo na yan, oh. Ako na kukuha niyan.
Ikaw na kukuha niya, no? Tayo.
Ganyan mo lang. Ako na kukuha niyan. Ah, hindi ka na mahirapan ba?
Ay, 6, 2.
2.
Ano, quality?
Walang sabi. Walang kawala.
Walang gawa. Walang kawala, ah. Ano tayo? Puno talaga pag pan-anim eh.
Idaing natin iba, no, Atobai?
Matik yan. Yan yung daing half cook. Masarap.
Gusto mo, huwag na natin, ano, arawan. Babad lang muna natin sa suka, tapos pagka ano na, luto na sa suka, tapon natin yung suka para hindi siya mag...
3 oras para may dagdag lasa. Dagdag lasang araw.
<clears throat>
Oh? Oh?
Oh, itong ina, kalalaglag lang, oh.
Tayo.
Wala pang pain yan.
Meron naman. Sarap, pakiramdam na ramdam mo talaga pag wala mapayat, oh.
Ang malungkot si Romo ngayon, ah. Pang ano na natin yan.
Matik yan.
Araw pa lang, naubos na eh. Hindi na malulungkot, no? Alas 7 pa tayo dito eh. Ano? Hindi talaga kay Ato.
Kat- Katambas dalawang tao yung kun eh, no? Di na, naglag yung isa. Nalaglag eh. Oh.
Ayan, naamoy na nila.
Di yan, dito tayo kay Romo.
Naamoy na.
Dating ng gabi, marami na yan.
Sabang mamaya, marami.
Ano, inumin mo? Tubig? Inumin mo? Ayun na.
Oh?
Lay mo na!
Hindi, mga 10 gusto ko.
Lalagyan nga daw ng hatsima eh.
Maliliit ang aji ngayon, no?
Kababagong kwan lang eh. Dati nagwala. Parang papalaki pa lang sila.
Naikot na.
Dati malalaki, may dalawa. Pag mga 2 buwan pa. Malaki.
Dati ang namimingwit ako dito, kasama ko si ano? Si Andy. Pero parang lalaki yung Andy eh. May buwan lang siguro. Ano pa yun, eh? Patapos na ang taglamig.
Kabuwanan pa yan, ano? Yung mga malalaki. Patapos.
Mamaya pa dun, napakaraming ano dun. Haba.
Saan?
Diyan banda, oh. Diyan.
Gabi.
Yung pagka, ano na.
Kunti lang din. Ang paarap lang.
Anong araw?
Dalawa-dalawa.
Doon na ako sa Saba. Pasok na bukas.
Ayaw, hindi madagdagan, dala-dalawa na. Isa lang yata. Dalawa, tatlo, apat. <laughs> Ayaw na. Ayaw, pakyawan. Linis kalas. Linis kalas to. Linis kalas talaga.
Ulo nga sa Atobay dito.
Ihaw natin yung dalawang saba dyan, Atobay, ah.
Tatlo. Okay. Paksiw.
Tama na talaga sima yan, oh. Nakakainis talaga yung sima na yan.
<laughs> Ang itabihan, ano? Uy, hindi ko pa naisasagad, oh. Oh. Nagre-release, nire-release ko pa eh.
Isang piraso lang. Tagal ko pa ginangat.
Hindi pa daw sagad. Lima na.
<laughs> Nalin dun.
Tawa na kita kay Ato, pre.
Lugi kay Ato ba?
Ganda yung ano ni Atobay, eh, yung pang ano niya eh. Angat mo na.
Nakawala tuloy yata. Wala na. Ayun, doon pa. Kala ko nakawala. Wala, konti lang. Hindi malakas ang hatak eh. Isa lang. Sabi ko, walang galaw eh.
Kaya pala nila sa bunga.
Lugi sit up.
Ano pala, oh. Ang babaw, no?
Ano saba?
Hindi naman, oh. Ayan, si babaw lang, oh.
Gagalaw na. Parang nakakahilo ganyan, ano, pag gagalaw-galaw. <laughs> Gagalaw-galaw yung inuupuan mo.
Wala, kumain muna ako. Nagutom ako.
Gutom ka. Kumain ako saging kanina, mapunta rin dito. Ano yun, sila. Okay na rin.
Mukhang masama pa loob mo, isa lang ah.
Okay na rin. Ano pa kung yung tayo? Hindi ka.
Yun, dami na. Ay, hatak ko na ibang mga pang tatlohan.
Lugi dito kay Atobai. Lulugiin pa naman ito, mga sa pala.
Pala na na.
Apat.
Pat?
Sabi pa, palang bakante ah.
Uy, sumabit lang sa mga una. Lugi sa'yo, Atobai.
Siyang ano?
Doon sa ilalim. Tama?
Yeah.
Yan, pre, gamitin mo na. Ano ito? Kaso, malinis.
Nakalagay pala dito ta? May pain ta?
Ha?
May pain?
Ano?
Ta?
Ayun, ako na.
Mga kwan? Diretso sa baba.
Ito na.
Bakit? Cellphone dito.
Dalihin na.
Ilang libre yung gano'n?
10 yun, binili ko.